Sige, tara. Unconscious pa rin si Dad. Pero sabi naman ni Doctor Lucero na anytime magigising na siya. Kaya lang naman siya na-admit dito is so that they can check his condition. Naging erratic na daw kasi yung vital signs niya, so... Pero as of earlier this afternoon, nag-improve naman na daw siya.
Sana nga tuluyan nang makarecover si Doc Carlos.
Kahit naman nakarecover na siya, hindi ko na rin naman siya makakasama. Diretso na siya sa kulungan eh. Pero mas okay na siguro yun. At least alam kong buhay siya. Hindi ko alam paano ko hihingi ng tawad sa lahat ng kasalanan ng dad ko. O sa lahat ng tao na nadamay. Siguro kung mas maaga na siya nahuli, hindi siguro namatay sila Doc Lindo.
Yun nga sana yung gusto kong sabihin kay Zoey. Kaya lang,
Bakit? Ano naman nangyari? Inaway ka na naman ba ni Zoey?
narinig niya kasi kami nagkukwentuhan nila Nurse Ivan. Akala niya gusto kong mamatay si Doc Carlos. Mali yung pagkakaintindi niya sa akin. Tapos ayun, nagalit siya. Tuluyan na talaga akong nawala ng kapatid.
Your loss is my gain.
Mas mabuti nga siguro na kayo yung totoong magkapatid. Mas magkasundo naman talaga kayo eh. Ah, uh, Harry, alam mo ba kung saan ospital lilipat si Zoey?
Hmm. Hindi, hindi naman niya nababanggit sa akin mga plano niya. Oh. Teka. Ah, uh, Analyn, teka lang, may tatawagin lang ako sa Milan. Importante, asikasuhin ko lang.
Sige.
Excuse me.
Ang matagal kong niligawan to join our team in Eastridge under Neurosurgery Department. Alam ko, kilalang kilala niyo siya. Excited tayo lahat. The youngest doctor in the Philippines. Let's all welcome Doktora Analyn Santos. Hindi muna mag-O R si Doktora Santos. Gusto lang natin makasiguro na she's at her best kapag sumalang ulit sa O R. Pero for now, magfo-focus muna si Doktora Santos sa P R ng Eastridge. Kapag nasa ospital tayo, doon mo lang ako tawagin, Doc. Pero kapag tayo-tayo lang, pwedeng daddy, tatay, ah, kahit ano. Pero hindi kita pipilitin hanggang matanggap mo ako.
Sorry, Carlos. Pero hindi ka pa rin maliligtas ng anak mo o ni Analyn. Panahon na para ipasundo na kita kay kamatayan.
Zoey!
Ah, Harry.
A- akala ko hindi mo dadalawin si Daddy eh.
Pinakalma ko muna yung sarili ko bago ako bumalik dito. Hindi naman pwedeng hindi ko dalawin si Doc Carlos eh.
Doc Carlos?
I mean, si Daddy.
Sayang, hindi rin kayo nagtagpo ni Analyn.
Ay. Alam mo, Harry, as much as possible, ayoko muna makita si Analyn.
Zoey, alam ko mahirap hilingin na magbati kayo ni Analyn. Pero sana wag mo na muna siya awayin. And she told me na you guys had an argument earlier.
Sinabi ba niya sa'yo kung bakit? Alam mo ba na gusto niyang mamatay yung daddy natin?
Zoey, baka na-misinterpret mo lang si An-
Oh my gosh, Harry! You're so blinded by Analyn! Let me remind you na yung nanay niya ilang beses pinahirapan at kinidnap ni Daddy. She blames him for the death of Doc Lyndon, Doc Katie at si Justine. Kaya hindi imposibleng ipagdasal niya na mamatay si Daddy.
Zoey,
Look, Harry, my point is, kahit gaano pa kabait yung tingin mo kay Analyn, kayang-kaya niyang gumawa ng masama. Lalo na kung naisip niya na naaagrabyado siya.
hindi ganun ang pagkakakilala ko kay Analyn.
Well, ibig sabihin, hindi mo pa talaga siya kilala. Darating yung araw na makakagawa siya ng masama, lalo na sa mga taong ayaw niya at isa si Daddy doon. At pag dumating yung araw na yon, lalapit ka sa akin at sasabihin mo, tama ako.